Kumusta mga idol at mga ka-treasure hunter?
Sabi ko. Oh, hello.
Gusto ko lang ipakita sa inyo mga idol
Purong Kawayan? Saan ka, saan, taga saan ka ba?
yung nagkontak sa akin sa aking messenger sa Facebook, kung saan papatulong siya na magbenta ng nahukay daw niyang gold bars. At ang nakalagay dun sa gold bars na yun ay Java Gold Bars, Java Gold at government property. Ang pinagtataka ko lang dito mga idol, anong kaninong government property? Walang nakalagay dito mga idol. Kung hindi number at A U at Java Gold lang. Makikita nyo mga idol, March seven. At ito nga yung video call.
Oo, parting dabog oo dito.
Uh,
Oo.
video call kami kanina mga idol, buti na record ko kanina.
I- ila, ilang piraso yan? Isa lang?
At
Wala kaya tang signal.
nakita ko, kung titignan mo sa video call, parang totoo talaga.
Hello.
Yan.
<clears throat> Oh.
At, at yun nga, gusto kong makita na gold bars talaga.
May yata ang signal ah.
Minessage ko siya. Tinanong ko kung saan ba niya nakuha. At pakipicture na lang, sabi ko sa kanya. At ito nga yung aming conversation mga idol. Sinearch ko nga yung mga nakalagay na code at ang mismong nakasulat doon na Java Gold. At dito ko nakita sa Google na Beware of Fake Java Gold Treasure Hunter Philippines. So ibig sabihin, uh, kumakalat talaga yung mga fake gold bars talaga ngayon. At ito naman mga idol yung isang may-ari ng isang website kung saan kinikwento niya dito kung paano siya kinontak ng taga Bukidnon daw itong lalaki na to.
Sinasabi, ipinaasay nga daw niya na eighteen K. Pero siyempre, uh, di naman tayo yung basta-basta naniniwala, kaya siguro nag-search din siya at nalaman niya na fake gold ang napakita ng lalaking ito mga idol. Kaya mag-ingat lang mga idol sa mga pinapakita, sa mga tumatawag sa inyo.
Ano
Mahirap na. At ito nga mga idol, search ko yung mismong gold bars sa mismong Google natin. At
May mga ko.
may mga lumabas na mga gold bars na mga images. Pero tignan natin kung isa ba dito yung Java Gold. Ayan. Tignan natin kung may Java Gold na yan. Kung titingnan yung mabuti mga idol, yung pagkakasulat pa lang mga idol, parang gawang kamay. Kasi ang pagkakalam ko dyan, yung mga nakasulat dyan ay mismong hulmaan yung kapag uh, mismong hulmaan na yung uh, kakarga ng sulat doon. Kapag tinunaw mo yung gold, yung hulmaan may naka-engrave na doon.
Sabi ko. Oh, hello. Punong kawayan?
Kaya kapag binuhos mo yung, kapag naging liquid na yung gold, so ibig sabihin,
Saan ka, san, taga saan ka ba? Sabi ko. Oh, hello. Punong kawayan? Saan ka, san, taga saan ka ba?
uh, maghuhulma na yung nakasulat. At yung titignan nyo nga dito mga idol, eh, napakapangit ng pagkakasulat. Ng, hindi man lang pare-pares yung layo ng mga ng mga sulat at hindi masyadong klaro. At isa pa dito mga idol, yung kung ano yung origin niya. Tulad ng mga uh, Sumatra, uh, Cambodia, so dap Swiss, ganun. So dapat may naka-engrave siyang uh, kung saan galing yung mga gold bars na yan. Yung Java, Java Gold na yan, mag-ingat kayo mga idol. one hundred percent fake yan, mag-ingat kayo.